Talaga yan, ayun o, yung L T O doon o. O, kanina pa yan sa katedral, kaninang umaga. Kayong mga kwan, mga walang lisensya, may mga helmet na wala, dalhin po ninyo para hindi po kayo masita ng L T O. <laughs> Opo, nandun po siya. O, kanina dyan, may nahuli pong jeep. Tinikitan. Ayun o, nandun po siya o, sa may kanto. Yun o, yun, yun o, yun. Yun sa may ano, dun sa may umiilaw na yon. <laughs> Nako, dalhin po ninyo yung mga helmet yung nakamotor, lisensya. Kayo mga jeep naman, tingnan nyo yung mga side mirror ninyo. Tsaka lisensya po ninyo kasi nandyan ang L T O. Ayun si Sir, oh, oh, pasakay na siya. Ayun na si Sir, pasakay na, oh. Ayun na, oh, oh, ayun. Ayun oh, si Sir, oh. Pasakay na siya. Ayun, oh, pasakay na si Sir. Ayun, yung yung nag yung kulay, yung ang, ang nag ano, nag-blink na kulay red na kuan, ilaw, yun, nandun siya. Uh, kaya kayo na gustong mamasada, kung hindi kayo kumpleto ng mga hahanapin, wag muna kayong lumabas. Mahuli po kayo, matikitan kayo. Dito sa ano, nandito siya sa Zamora. Kanina nandun po sa, sa may ano, ah, sa may simbahan, sa may katedral. Ngayon po dito na, o ayan, paalis na siya. Ayun o, oh. Ayun, paalis na po siya. Ito naman yung lamesa. Ay, yung relo ng babae, oh. Oo, yung ano, yung nag-B P sa akin. May, may nakaiwan po ng ano, relo, oh. Yung nagpa-B P po sa akin, ayan, oh. Nakalimutan. Oh. Magandang Sabado po na makulimlim. <laughs> Makulimlim po ang Sabado ngayon, oh. Ayan, oh. Kahapon, ng hapon, umulan siya. Ngayon naman, matindi ang ano, matindi naman ang uh, araw ngayon. Oh, maglaba na po kayo. Wala na po yung ulan kagaya kahapon na malakas. Pwede na kayong maglaba ulit. Ala, yung...
Waterproof pa naman yata to. Ito po, may nakaiwan po ng ano. Ibaba, pag bumalik, ibibigay ko po sa kanya itong relo na to. Yung nagpa-B P kanina sa akin ito. Mahirap po yan na pag-intirasan ng hindi sa iyo.
Nilabag ko yan dyan, lang ako dito.
Ah, oh, ano, yung ano yan, yung suki ko kanina. Yung ano, nagpa-B P dito, mag-asawa.
Kanina ka mo yung
Eh, isusuot ko para makita niya. <laughs>
Oh, ha? Kinuha ko na nga. Kulit mo eh.
Ay, ikaw nakakita dyan? Sila kasi yung huling nagpa-B P sa akin. Isusuot ko, pagdating niya, ibibigay ko. Ayan, kanina maraming sasakyan. Doon. Ngayon, kukunti na lang. Rush hour. Rush hour kanina, kaya maraming sasakyan. Mga motor, mga jeep. Tama ba ito? Alas nuwebe? Alas, mag-alas, mag-alas nuwebe na ito ah. Samanta, ah, tama. Mga alas nuwebe. Ah. Generic Awareness Month. Ah, mga generic, mga generic pharmacy na murang-mura ang mga bilihin na mga gamot sa mga generic pharmacy. Oh, ingat-ingat po kayo dyan na may mga motor, jeep. Dalhin po ninyo yung mga helmet nyo, lisensya, nandyan po yung L T O, mahirap na yung mahuli kayo.
Lumipat mo siya, lumipat, pumunta po siya ng papuntang Divisoria. Nako, baka naka, inaabangan kayo dyan. Mahirap na yung mahuli po kayo na wala kayong lisensya, expired ng, expired na ang lisensya nyo. Ka.
Lang ah.
Mahirap pag nahuli kayo. Ang mahal pa naman ng lisensya ngayon.
Medyo ano pa.
Hindi na ka ba? Ah, hinga ka lang ng malalim, madam.
Kakababa lang nandito.
Kabababa mo lang. Natagtag ka lang.
Oo.
<laughs> Tagtag lang po yan, ma'am. Minsan, yung kaba, tumataas din ang B P, madam. Ang gamot niyan is relax ka lang.
Relax lang.
Oo. Mag-relax ka. Para hindi tumaas ang B P mo. Kasi yung iba talagang high blood sila, madam. Eh. Maski gaano man ang relax nila.
Oo, yun, nasa ano na talaga, nasa dugo na.
Oo. Yung kagaya natin na hindi pa high blood, normal na yung one twenty over eighty. one ten over seventy ka, madam.
Very good ba?
Yes, ma'am, very good. one ten seventy.
Magkano?
Sampu lang, ma'am.
Thank you.
Thank you po, ma'am. Ako ang magpa- magte-thank you. <laughs>
Thank you din ako kasi nalaman ko yun.
Ah, ayan po, may nagpa-B P po. Yung B P niya is one ten over seventy. Okay lang po. Ayan. O, kayo ah, mga may kayong driver ngayon ng jeep, mga motorsiklo. Yung helmet po ninyo, dalhin po ninyo, mga lisensya po ninyo. Andyan po yung L T O. Ah, mahirap na mahuli kayo ng L T O. Matikitan pa po kayo. Kaya bye-bye po. See you my next video. Ingat-ingat po kayo sa inyong, sa inyong pupuntahan sa Sabadong ito. Mga senior, kung may pupuntahan po kayo, dalhin po ninyo yung mga payong, tubig, tsaka gamot para iwas po ang high blood. Hello! Shout out po kayo. <laughs> Shout out po kayo sa pamilya po ninyo kung nasaan. <laughs> Sige po, bye-bye. See you my next video. Please subscribe, subscribe, like, and share. Thank you, thank you so much.